Ah, mga idol, ah, kita ko lang sa inyo itong ginagawa ko ngayon dito sa sa Walter. Ah, bali, lagayan lang to mga idol ng basura mga idol. Hindi ka <laughs> maniniwala mga idol. Basura lang to mga idol, pero tinatiles ko talaga siya. Tingnan mo mga idol. Yan. Ah, bali, sixty by sixty mga idol ang ginagamit kong tiles. So, yan mga idol. Ah, umpisahan ko na siya. Bali, nakatatlong latag na ako. Yan. Tatlo na yan mga idol. So, bali mga idol pala, ah, kapag nag-uumpisa ako mga idol ng pag-tiles, ah, lalo ganito na mga idol, may flooring na siya. So, nag-grout muna ako mga idol yan. Nilagyan ko muna siya ng grout para hindi siya basta-basta mga idol matuklap. Kahit naka-dry pack lang tayo mga idol, ah, kailangan natin to para pampatibay rin niya mga idol sa kapit ng ating tiles. So, tapos mga idol, bali nilalagyan ko rin yan, pati itong tiles na to, yung ilalim niya mga idol ay pinapahiran ko rin ng adhesive mga idol para mas makapit din at di rin siya basta-basta matuklap. So yan mga idol, ah, yan. So hanggang dito muna mga idol yung